Ayun sana ang gusto namin mangyari na kumari matulungan ito ng ano ng city government. Kasi maraming apektadong pamilya tulad dito, marami nag-aaral.
Mm.
Yan kasi sa kalsada yan dyan eh.
Mm. Oo.
Tapos isasarado, ba, bakuran daw nila. Kasi dyan banda, bakanting ano yan dyan, bakanting lote talaga.
Oo.
Sakop ng road.
Oo.
Sakop ng road yan dyan. Ang problema ngayon, itong tabing ilog, may samahan yan dyan eh.
Okay lang ba video kita?
Huwag, sorry.
Ah, sige.
Ito ngayon mga bulubalita na ito ngayon, binabakante ng G S I S yan dyan.
G S I S. So, ibig sabihin ba gobyerno yung nag-claim dito?
Oo. Oo, gobyerno talaga, G S I S. Ang problema, wala naman abiso sa mga tao dito na yan, pinapano ano ng G S I S. Kumbaga parang binabakante.
Oo.
Ang problema, hindi daw ngayon active ngayon sa ngayon yan. Iwan ko lang kung anong problema dyan eh.
Kung sakaling magbabakod sila sa Lunes, ilang uh, pa- pamilya ang maapektuhan?
Marami pare kasi diyan kasi sasarado na dyan eh. Marami yan.
Isasarado.
Daan din, daan pamilya ditong uh,
Ang balita mo, G S I S ang may-ari?
G S I S kasi ito government property ito eh.
Ah, government property. Gano'n nakatagal mga tao rito?
May forty, forty years, thirty years.
forty years, thirty years.
Oh, tapos bigla na lang ganyan ang gagawin nila. Ngayon, mayroon nga daw nag, nagtayo ng bagong samahan dyan.
Mm.
Tapos yun ang nangyari na ina-apply nila sa G S I S. Ang problema, mga outsider na tao, hindi taga rito ang ino-honor nila. Ay mga nakaposisyon ng tao dito eh.
So, hinaing ba kay Mayor? May gusto ba kayong sabihin o tulong?
Ayun sana ang gusto namin mangyari na kumari matulungan ito ng ano ng city government. Kasi maraming apektadong pamilya tulad dito, marami nag-aaral.
Mm.
Yan kasi sa kalsada yan dyan eh.
Mm. Oo.
Tapos isasarado, bakuran daw nila.
Gaano kalaki ba yung kiniklaim nila?
Malaki. Kasi in-apply nila sa G S I S. Parang ang nangyari kasi din, rent for own. Rent for own kasi yan. Ang problema kasi, ang tinuturo nila sa mga aplikante na para mag-apply dito sa sa mga bakante lote, may mga nakaposisyon.
So, ibig sabihin, may mga nakaposisyon na pero kiniklaim nila na bakante.
Oo, yun ang in-apply nila sa G S I S na pinapalabas na baka, vacant property. De, sa Lunes daw, magbabakod daw sila kasama yung mga gwardiya, pulis. Tapos may binayaran sila ng mga Muslim para magbakod eh. Kaya medyo nagkaroon ng pangamba ang mga tao dito. Parang tinatakot na yung mga tao dito. Mayroon kasi sila na hinawakan dyan na naguhulog sila. Ang problema, hindi nila alam kung saan ang lote nila. Kasi yung mga tao dito, mga nakaposisyon eh.
Yung nagkiklaim, hindi nila alam kung nasa yung lote nila.
Oo, hindi nga alam eh. Nagtuturo na lang sila ng titirikan daw ng, nila ng bahay.
Pero paano si-
Ay, may mga nakatira.
wala silang sur- may surveyor ba kasama nung nag, ano?
Wala, sila-sila nga lang eh. Sila naglagay ng mga muhon-muhon.
Kaya te, kasama ba kayo sa mga ano? Kasa
O kasama kasi apektado rito eh.
mga ilang pamilya tong matatamaan?
Daan.
Sandaan?
May sa daan, mayroon.
Sa daan, maraming kasi dadaaharangin yan.
Kasi lalo, daanan kasi ito eh.
Daanan yan eh. Kung magbakuran yan.
Eh, eh paano yung mga motor, may mga sasakyan? Eh pag sinarado na yan, siyempre,
Haharangan nila yung daan.
oh, harangan na yan, babakuran ito lahat eh. Wala nga silang titulo eh po.
Rent on.
Rent to own pa lang kasi yung nangyari dyan.
Natin, ang purpose ko dito, yung chat sa akin ni Jano, para malaman ni Mayor kung anong hinaing nyo, anong kailangan na tulong. Tawag dito.
Ano to, G S I S to pare.
G S I S, hindi siya ano, agricultural land.
Oo. Hindi, G S I S to, government property talaga to.
Government property.
Excess kasi ito ng ano eh, ng subdivision.
Anong subdivision ba nandyan?
Ano ba to? Barangay Bagong Nayon.
Hindi, subdivision. Yung doon, yung ano doon? Ah, yung Cogeo Village.
Yung Cogeo Village to eh. Excess kasi to. Eh matagal na panahon na siyempre ang mga tao nanirahan na rito dahil mga bakante lote nga ito.
Ibig sabihin, bahagi ito ng Cogeo Village.
Oo, Cogeo Village ito eh.
Kung Cogeo Village to, titulado to.
Ang problema nga pare, hindi, wala naman silang titulo pinapakita eh.
Kuya Danny, ano bang ano, ano?
Eh, dati dito kasi, tahimik lang to dito dati.
Di biglang dumating.
Eh, biglang dumating na nag, ano, bintahan na yung- ng lupa. Tapos ngayon, may gustong magbabakod. Tahimik naman eh, mula nung dumating ako dito.
So, ba-
Basta bigla na lang sila ganun mangyari. Ang sabi kasi una sa pagpupulong, magantay lang kasi lalapit na nila kay Mayor.
Sa kan pag sa kanila. Oo, basahin mo lahat para malaman mo.
Ay, ay, ay,
hindi, ganito na lang.
Kalbo. Yan ang gusto kong makalaban.
Ano, ilapit na lang natin to kay Mayor, ha?
Yan nga yung nakaano ko.
Kay Mayor,
Pwede.
Gagawan ko ng video, ilalapit natin kay Mayor para masolusyonan yung problema. Kasi
Kahapon,
Saka sa G S I
pag
ang dami namin.
S.
dumating kasi yung araw na inano to, siyempre may iwasan natin yung gulo, di ba? Kasi mamaya pasukin kayo rito, hindi naman kayo papayag.
Eh, sa Lunes nga, sa Lunes nga, magbakod na sila rito.
Maganda niyan.
Pero sana raw gagawin nila eh.
Magkaisa
Dito,
wala mga asawa sila, attorney.
silang papel na pumapayag si Kapitan na magpakot sila dito eh.
wala.
Kailangan yun eh.
Ang dami-dami namin dito, nag-ipon-ipon kami kahapon.
O kaya di natuloy eh.
Dalawang araw na eh. Pang